Good morning po mga ka-update. Ayan, medyo ramdam na dito sa amin yung bagyong Kristine. Bagamat uh, nalalautan pa rin, pero bakas na yung sama ng panahon dito sa amin. At yung baybayin namin, ayan oh, marami ng mga ano, damo, lusay, no, damo sa dagat. Okay, medyo marumi tingnan, pero ano lang yan, mga uh, halamang dagat din po yan. Okay, pero meron ng mga kahoy na pailan-ilan. Yan. Pero yung mga kahoy lang din yan na nasa taas ng dalampasigan na inaabot na ng alon dahil malaki nga yung alon pag high tide. No? Ayan, meron pang mga nakalaot, mga ka-update, at praying na hindi naman lumakas pa dito sa amin yung epekto ng bagyong Kristine. So titignan natin mamaya uh, yung mga nagsipaglaot, sana mayroon ding mga huli. No, ayun, medyo mahirap makita kasi sa laot mga ka-update ay malalaki yung alon niyan. No? Medyo kalmada lang siyang tignan, pero yung katotohanan nito pagdating diyan sa labas ay malalaki na yung gulong ng alon. Kaya yung mga bangka na nandoon sa laot, bagamat hindi kalayuan, ay may pagkakataon lang na makikita, pero may pagkakataon na hindi makita kasi nga pag uh, naitaas sila ng alon, makikita. Pag uh, lumampas naman yung alon sa kanila, uh, hindi sila makikita. Ayan. So hintayin natin kung mayroon silang mga kuha, mga ka-update. Kaya parang mayroon ng pauwi mga ka-update. Baga kitang-kita na yung bangka. Unlike kanina na natabunan ng mga alon. Malapit-lapit na mga ka-update. So, um, ibas na ibas na talaga dito sa amin. Ayan na, medyo malalaki na yung alon banda dito sa may ano, daungan. Nakikita niyo yan, yung mga alon medyo malalaki na. Gawa nga ng bagyong Kristine. Pero wala pa sa kalahati yan kapag malakas na talaga yung ano, baga nagkaroon na ng epekto yung bagyo dito sa amin. So, tignan natin kung may huli ito yung unang pauwi. Lusot. Bilis.
Ayan, pag malaki talaga yung alon dyan, medyo mahirap. <laughs> Salubungin natin mga ka-update. Titignan natin kung ilan yung kanyang huli. Hey, isang piraso lang yung kanyang kuha mga ka-update. So, ganun lang talaga yan. So ito, mayroon namang parating mga ka-update. Yung kanina, si Aldrin, bali isa lang yung kuha niya. Medyo maliit na torsilyo. Ito, titignan natin si Philbert kung ilang piraso yung kuha nito. Kung may kuha ba siya o wala. But praying na may huli. Badaan sila dyan sa medyo mahirap na parte ng daungan, lalo na kung malakas na talaga yung alon. Ayan, no? Oh. Ayan. <laughs> Wow, smooth lang. Smooth lang, wow. Yun yung mahirap pag ganyan, pag bumalagbag. Possible na ma, ano, malubog, mapunuan. Ayan. Salubungin natin kung marami yung kuha niya. <clears throat> Gaambon pala. Hindi, Robert?
Ang papanit ako, taro kabilog.
Wow. Ayos. Panit. Dalawang piraso. Sa kabilog tulingan.
Tulingan.
Wow. Mga pira ka kilo daan sa kapanit nga dana.
Nga nga, kita bakit ko.
Da mga darwa no ang tulingan.
Po, mga darwa.
Grabe. Praise God. Boundary. <laughs> Dala ito pambel.
Po, panit. Oh, metalik.
Yan lang yung pangkuha nila mga ka-update. Metallic. So, yan. Ayan. Tatlo ka kilo. Tulingan. Boundary. So, yun na. Dadalhin na sa buyer. Okay. So, yun mga ka-update. May huli siya. Buti naman, mga tatlong kilo, mahigit yung isa. Yung isa naman, mahigit dalawang kilo. So, boundary na rin. Ayan, thank you very much po sa panood at suporta mga ka-update. Kung nagustuhan niyo po yung video ito, paki-like and share na lang po. So, yan lang yung kanilang ginagamit na bangka. Kahit nasa laot, ganyan lang kaliliit po. Thank you very much. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.